Puntahan natin ang Bantian Falls na matatagpuan sa Barangay Bansing, Bayombong, Nueva Vizcaya. Pero bago ang lahat, kailangan muna nating sumakay ng bangka at isakay ang ating motor na may pamasahe na twenty-five pesos para mas malapit o mapadali ang pagpunta natin ng Bantian Falls. Ito naman ang pangalawang madadaanan natin pagkatapos natin sumakay ng bangka. Itong tulay na kahoy para hindi tayo mababasa pag dumaan ka or hindi mahirapan ang mga kagaya kong nakamotor or tricycle.
Mga kadisi, uh, pupuntahan natin ang Bantian Falls.
Kasla
At ilang minuto lang ay nandito na tayo sa ibaba ng Camp Johnny Hoy, kung saan papuntang Bantian Falls. At nilalakad ito ng mga nasa thirty minutes. Hindi na rin kung mabilis kayo maglakad. Itong hanging bridge mga kadisi ang una nyong madadaanan papunta sa falls.
Uway. Taem kadi kadwa ti danum ijay bantay.
Yung daanan nila.
Nagayus nagpababa inggana ijay bye-bye uway.
Doon yung Bantian Falls, doon banda. Kaya ito yung daanan natin, yung tulay na to.
At sa wakas, narating ko na din ang Bantian Falls. Pahamak na insekto gustong pumasok sa mata ko. At yon, di ko na alam kung ano yung sasabihin ko.
Lapedam mabiru kanalata dalam ti waya waya uway.